Nilansag at kinumpiska ng Philippine Navy ang mga lambat ng mga mangingisda ng mga Chinese dyan sa bahagi ng bisinidad ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon nga sa ulat mula sa isang publication ng China, paulit-ulit umanong sinira ng personnel ng BRP Sierra Madre ang lambat ng mga mangingisdang Chinese noong 15 ng Mayo, kung saan ay mahigit 2,000 metro umano ng lambat ng China ang sinira, habang mahigit 100 metro naman ng fishing net ang kinumpiska ng Pilipinas. Ayon naman sa Manila-based think tank International Development and Security Cooperation official, palaging sinusubukan ng China na baliktarin ang mga kwento para sa kanilang interes at isang provokasyon ng paglalagay ng mga kahalintulad na presensya ng mga Chinese fishermen doon sa naturang lugar upang maprovoke ang mga tauhan ng Philippine Navy o ng Sandatahang Lakas ng Bansa na nananatili dyan sa BRP Sierra Madre. Ang bahagi ng Psywar ay malinaw umano na ginagawa para makakuha ng simpatya sa international community at pahinain ang malakas na salaysay ng paglaban ng Pilipinas kontra sa higanting bansa. Ang pinakahuling paratang nga na ito ay bahagi ng serye ng mga akusasyon ng China laban sa mga tauhan ng BRP Sierra Madre.